Pinaigting ng Philippine National Police ang paghahanap sa pito pang akusadong patuloy na nagtatago kaugnay ng kontrobersyal na flood control project sa Oriental Mindoro, kabilang si dating Congressman Zaldy Co. Iniutos ni Acting PNP Chief Police Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Jr. sa mga police units na doblehin ang pagsisikap upang mapasuko o maaresto ang mga akusado. Noong Martes, nadakip ng Criminal Investigation and Detection Group at Aviation Security Group si Montrexis Tamayo, ang OIC ng Planning and Design Division ng DPWH Mimaropa sa NAIA Terminal 3 matapos itong dumating mula United Arab Emirates. Sa kabuang 16 na individual na may warrants of arrest, 9 na ang hawak ngayon ng mga otoridad. Nananatiling at large naman si Co. Noong November 18, nagsampa ng kaso ang ombudsman sa Sandiganbayan laban kina Co at iba pa kaugnay ng umano'y maanomalyang 289 million flood control project sa Oriental Mindoro. Ito ang kauna-unahang batch ng kasong kriminal matapos ibunyag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang umano'y kickback scheme sa flood control projects sa kanyang ikaapat na SONA noong Hulyo. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa FM Manila, The Music and News Authority.